Ipinasusuri na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kalagayan ng mga lugar na naapektuhan ng seven point four magnitude na lindol sa Davao Oriental kaninang umaga. Ayon kay Pangulong Marcos, inatasan na niya ang National Disaster Risk Reduction and Management Council, Office of Civil Defense, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard at lahat ng kinaukulang ahensya na magsagawa ng evacuation sa coastal areas at paganahin na ang emergency communication lines at makipag-ugnayan na mabuti sa local government units. Dagdag ng Pangulo, nakahanda na ang search, rescue at relief operations at agad na itong ide-deploy. Nakapreposition na rin ang food at non-food items ng Department of Social Welfare and Development at nakahanda na ang Department of Health para naman sa emergency medical assistance. Tiniyak naman ng D S W D na may sapat silang resources para magdagdag pa ng tulong sa rehiyon na naapektuhan ng lindol.
Tayo naman po sa D S W D, nakahanda tayo na mag-augment sa resources ng mga local government units nang sa gayon ay agaran po natin silang matulungan at mai-provide yung kanilang pangunahing pangangailangan. As I've mentioned earlier, meron tayo mga non-food items, kasama na po dyan yung mga family tents na maaring magamit uh, na pansamantalang sisilungan ng mga kababayan po natin na mag-e-evacuate.
Naka-full alert naman ang Department of Information and Communications Technology at nakikipag-ugnayan na sa mga telco at mga lokal na pamahalaan para manatiling bukas ang linya at matiyak ang walang patid na digital at emergency services. Handa naman si Budget Secretary Amenah Pangandaman na maglabas ng dagdag na tulong upang matiyak na tuloy-tuloy ang serbisyo ng frontline agencies sa pagpapatupad ng relief at recovery efforts. Mensahe ni P B B M sa mga residente ng apektadong rehiyon, manatiling alerto at kumalma. Lumikas sa mas mataas na lugar at umiwas muna sa baybaying dagat. Sumunod sa mga tagubilin mula sa Local Disaster Council at barangay officials. Prioridad ngayon anya ang kaligtasan ng lahat. Ayon kay Pangulong Marcos, nagtatrabaho ng walang humpay ang gobyerno upang matiyak na makakarating ang tulong sa mga nangangailangan. Nel Maribojoc, U N T V News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.